Good morning, mga guys. Update ulit tayo, guys, sa aming tindahan at ating uling ipapasilip. At may mga school supply tayo, guys, na binili. Ayan. Mayroon tayong bond paper at may camera. <laughs> May camera tayo, guys. At medyo maingay, guys, dito sa kapitbahay namin. Gawa ng nagpaparenovate ng bahay. Pinapa-up and down yung bahay dito sa may kahilera namin. At <clears throat> paubos na yung bigas natin, guys. Yung anim na sako natin na bigas, ito na lang tira, oh. At sorry guys, medyo maingay dito sa kapitbahay natin. Maingay na nagba-vlog tayo, na nagkakalampagan yung mga tinatanggal na yero. Gawa ng i-slab yung bahay. At siguro guys, dinig na dinig nyo yung pukpok. Ano?
Embutido nga po.
Mountain Dew?
Embutido po.
Ay, embutido. Shane, bigyan mo nga embutido. Magkano yan? 50 na ang embutido. Kaya masarap din guys yung may kaunting business tayo na pinagkukunan natin sa pang-araw-araw. At napakalaking tulong din guys na mayroon tayong maliit na puhunan na pinapaikot-ikot.
Kaya yung mga may hilig na magtindahan ay malaking bagay po. Kaya yung nagnanais pong magtindahan ay sa ngayon ay umpisa nyo na guys. Gawa ng napakalaking tulong din na may tindahan. Ayan po ang ating tindahan guys na pinasilip natin. At mabilis maubos guys ang sibuyas. Saka yung bawang, isang piraso na lang. Oh. Yung kamatis natin naubos. Yung kalamansi natin ay paubos na din. Sili at saka luya. Kaya nag-grocery at pumunta ng palengke ang aking asawa para bumili uli ng mga naubos na wala sa ating paninda. Ayan po guys ang ating mga paninda guys. At yung iba mga nakalagay sa kahon ay mga stock natin yan guys, mga reserba para kapag maubos na yung iba ay nilalabas na lang natin. At least may naka-reserve tayo na paninda. Ayan po guys ang ating mga paninda. Atin uling ipinasilip sa ating mga viewers na maganda rin yung may maliit na business na sari-sari store. At kahit papaano po ay kumikita naman po tayo.
At gumagawa tayo ng yelo guys. Gawa ng napakabenta ng yelo. Puhunan mo lang tubig plastic. Ayan. Okay, hanggang dito na lang uli ang ating vlog guys. At salamat sa inyong lahat sa pagsuporta sa aking YouTube channel at sa aking kapwa vloggers na mga sumusuporta at mga nagla-likes at comment. Thank you so much po sa inyong lahat. Okay, mabuhay po tayong lahat at mapasa atin ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Salamat ng marami.
Ang na.
Oo, ito nga. Ay, sumabit ah. Nakatali pala.
Oo.
Nakatali yan mo. Oh, daming bigas palang binili.
Mm-hmm. Ano nga yun, para isang ano na lang.
Oh, isang one.
Bayad. May budget naman.
Oo, sige dyan mo lang boss.
Basta may budget.
Oo, <laughs> ang mahirap po walang pambili.
Okay lang po diyan, sir.
Okay, ako na lang po magparte. Ayan. Okay, magkano kaya ito? Nabigyan ka na, di ba?
Hindi pa ho. Kaya na lang kung magkano binibigay niyo sa ganyan eh.
Oh.
Ito.
Magkano paalis na. At ito guys, nag-grocery uli ang asawa ko. Ha?
120.
Sige, sige.
758.
Ah, boss, okay lang daw.
Ano po yan?
Pwede na.
Pwede na sa
O, 10 pa daw. 10. Hindi madala sa sunod.
Yan, thank you.
<laughs> Okay, thank you, thank you.
Thank you.
Sige, ingat, ingat. Nabili ulit tayo guys ng mga bigas. Mga sinakong bigas. At ito ulit yung mga iba.
At puno na guys ang ating tindahan guys. Ilang sakong bigas ang binili naman guys ng aking asawa. Ayan. Bali, 6 na sakong bigas. At ito yung mga nakakahon. Ayan. Pinamili ng asawa ko. At yung iba narito. Kaya ngayong araw guys, yung dala ng asawa ko na pinang-grocery ay halos maubos yung 20,000. 20,000 na dala ngayong araw.
Yung naiwan ay ayos mo.
Okay na.
Ano yan? Bakit naiwan? Naiwan.
Yung ini. Kaya nagbigay ko ng pera ko.
Hmm? Magkano binigay mo?
100, hindi nga mahanap yung ano. Kaya binigyan ko sa sarili kong pera. Kumuha ako sa wallet ko. Okay.